Magandang araw po at welcome po muli mga kapatid natin sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Eric Rivas. Kamusta naman po kayo ngayong Easter? Medyo mainit po ang panahon, hindi po ba? Ngunit patuloy din ang pagliyab ng banal na Espiritu Santo sa ating mga puso. So okay lang po yon. Ang ating pong mabuting balita ay hango po sa kay San Juan, chapter 12, verses 44 to 50. Basahin ko po. Noong panahong iyon, malakas na sinabi ni Jesus, "Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita sa kanya. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung mapakinggan ninuman ang aking mga salita, ngunit hindi niya tuparin ito, hindi ko siya hahatulan. Sapagkat naparito ako hindi upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito. May hahatol sa sino mang magtakwil sa akin at hindi tumanggap sa aking mga salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanya sa huling araw. Sapagkat hindi ako nagsalita sa ganang sarili ko lamang, kundi ang Amang nagsugo sa akin, ang siyang nag-utos kung ano ang aking sasabihin at ipahahayag. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang pinagsasabi ng Ama ang siya kong sinasabi." Mga kapatid, sa Ebanghelyo po ngayon, patuloy na hinahayag ni Jesus ang pagsugo sa kanya ng Diyos Ama. Si Jesus po ang ating tagapagligtas, ngunit pansin natin ang kanyang pagpapakumbaba at lagi niyang tinuturo at tinuturo ang landas patungo sa Diyos Ama. Para kay Jesus, hindi po ito tungkol sa kanya lamang. Sa wikang Ingles, it's not about me. Bagkus tungkol po ito sa kanyang Diyos Ama at ang walang katumbas niyang pag-ibig sa ating lahat. Batid din natin sa Ebanghelyo ang matinding pagmamahal ni Jesus para sa atin. Mga salita tungkol sa hindi paghusga o paghatol at pagligtas. Ito po yung pinakadiwa ng Easter o Pasko ng Pagkabuhay. Dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, pinadala niya ang kanyang anak bilang pantubos sa ating mga kasalanan at maialay ang buhay na walang hanggan. Mga kapatid, sa katotohanan ito, tanungin natin ang ating sarili, naniniwala pa ba ako dito? Nananalig pa ba ako sa mga pahayag at pangako ni Jesus?
At dalawa ring salungat na salita ang nabanggit ni Jesus sa Ebanghelyo, ang ilaw ng sanlibutan at ang kadiliman. Si Jesus ay ang siyang ilaw na maggagabay sa atin patungo sa kanyang Ama sa kaharian ng langit. Marahil isa rin itong tawag na tularan natin ang kanyang halimbawa. May tanong tayong muli sa sarili, sa ating buhay. Pag tinanong ang ating kamag-anak, kasama at katrabaho, taglay ba natin ang ilaw ni Jesus? Sana po naman, kasi kung hindi, ibig sabihin, kadiliman po ang dala natin sa ating pakikitungo sa iba. Baka maaari nating pagmunihan ito at kung kailangan, ay baguhin ang ating mga paraan. Hindi po madali, ngunit hindi rin naman po kailangan masyadong maging mahirap. Tumingin lang po tayo kay Jesus sa mga aral at sa mga halimbawang binahagi niya sa atin. Ang Pasko ng pagkabuhay ay panahon ng pagbabago. Hayaan nating mamatay ang dati nating sarili. At sa muling pagkabuhay ni Jesus, tayo rin po ay manalig na lahat po ay posible. Posible pong magbago sa mga pamamaraan nating mali at hindi mabuti. Posible po na maging tulad ni Jesus kahit paunti-unti. Siya ang ilaw at habang papalapit tayo ng papalapit sa Kanya, ang ating ilaw ay kusa ring liliyab at magdudulot ng liwanag saan man tayo mapunta. Kapatid, try mo ha. Sa tingin ko, gusto ni Jesus yan para sa atin. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmumuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka makatulong sa ating mga kakilala. Ako po muli si Eric Rivas. Maraming salamat po and God bless.